Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Pebrero walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang tawag ng araw, pagninilay, katatagan, at pagtanggap ng bagong hamon. Ngayong Sabado, Pebrero walo, isang tahimik ngunit makapangyarihang paanyaya ang hatid ng kosmos para sa iyo, Taurus. Ang enerhiya ng araw na ito ay hinihikayat kang magnilay sa mas malalim na kahulugan ng iyong buhay, at kung paano mo mahahanap ang balanse sa gitna ng mga pagbabago. Bilang isang Taurus, likas sa iyo ang paghahangad ng katatagan at seguridad, ngunit hindi maiiwasan ang mga pagsubok na naglalayong subukin ang iyong kakayahang umangkop. Sa araw na ito, maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari na pilit na maglalayo sa iyo mula sa iyong comfort zone. Huwag matakot sa mga pagbabagong ito, bagkus, yakapin mo ito bilang isang pagkakataon upang ipakita ang iyong tibay ng loob. Ang hamon ay hindi isang hadlang, kundi isang paraan upang palakasin ka at ihanda sa mas magagandang bagay na darating. Tandaan, hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng pag-angkop, ang mahalaga ay ang iyong kahandaang tanggapin ang pagbabago ng may positibong pananaw. Ang kakayahan mong manatiling kalmado sa gitna ng unos ay isang biyaya na maaari mong gamitin upang magtagumpay. Subukan mong pag-isipan kung paano mo maaaring gawing pagkakataon ang bawat hamon upang lumago at maging mas matatag. Mayroon ka ng likas na lakas at kakayahan upang harapin ang anumang pagsubok na dumating, ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa iyong sarili. Ang kakanyahan ng kaginhawaan, pangalagaan ang iyong sarili. Ngayon, ang enerhiya ng buwan sa ilalim ng Cancer ay bumabalot sa iyo na parang isang mainit na yakap. Ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang bumagal, huminga ng malalim, at bigyan ng pansin ang iyong pangangailangan para sa emosyonal at pisikal na kaginhawaan. Minsan, sa dami ng iniisip mo, mga responsibilidad, trabaho, at pangangailangan ng iba, nakakalimutan mong bigyan ng oras ang iyong sarili. Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pahinga. Ilaan ang oras sa mga simpleng kasiyahan na nagbibigay ng aliwalas sa iyong kaluluwa.
Maaring ito ay sa pamamagitan ng isang mainit na paliguan, pakikinig sa musika na nagpapakalma sa iyong damdamin, o pagbabasa ng isang aklat na magdadala sa iyo sa ibang mundo. Huwag mong isipin na ang pagpapahinga ay isang bagay na dapat ipagpaliban o isang bagay na dapat mong pagtrabahuhan muna bago mo ito ma-enjoy. Ang pangangalaga sa iyong sarili ay hindi isang luho, kundi isang pangangailangan. Kapag ikaw ay nasa mabuting kondisyon, pisikal, mental, at emosyonal, mas nagiging produktibo ka, mas nagiging masaya ang iyong pakikitungo sa iba, at mas nagkakaroon ka ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Isa sa pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin ngayong araw ay ang paglikha ng isang espasyo ng kapayapaan para sa iyong sarili. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong tahanan upang maging mas maaliwalas o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang pagnilayan ang iyong nararamdaman. Ang simpleng mga gawain na ito ay may kakayahang ibalik ang iyong sigla at pananaw sa buhay. Pagpapalawak ng koneksyon at pagtulong sa iba. Bukod sa pangangalaga sa iyong sarili, hinihikayat ka rin ng araw na ito na palawakin ang iyong pagmamalasakit sa iba. Ang mundo ay puno ng mga taong nangangailangan ng kaunting inspirasyon at kabutihan, at ikaw ay may kakayahang magbigay nito. Minsan, isang maliit na kilos ng kabaitan, isang matamis na ngiti, isang taos-pusong papuri, o isang simpleng pag-abot ng tulong, ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa buhay ng iba. Ang koneksyon sa iba ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng tulong, kundi pati na rin sa pagbuo ng mas malalim na relasyon. Subukan mong kumonekta muli sa mga taong matagal mo nang hindi nakakausap. Mayroon bang isang kaibigan o kapamilya na nais mong kamustahin? Maaaring isang simpleng mensahe ng ki kumusta ka ay makapagbigay sa kanila ng init at saya. Sa iyong pag-aalaga sa iba, tandaan na huwag kalimutan ang iyong sarili. Ang pagtulong ay isang magandang bagay, ngunit hindi mo kailangang ubusin ang iyong sarili para sa iba. Ang mahalaga ay ang balanse, ang pagbibigay, habang sinisiguradong ikaw din ay tumatanggap ng pagmamahal at pag-aalaga. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, berde at ginto. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang ginto ay nagpapahiwatig ng tagumpay at positibong enerhiya. Maswerteng numero, dalawa, anim, at labing-apat na, ang mga numerong ito ay may dalang swerte sa aspeto ng relasyon, katatagan, at personal na paglago. Maswerteng kristal, rose quartz, isang kristal na nagpapalakas ng pagmamahal sa sarili, kapayapaan, at positibong enerhiya sa paligid.
Maswerteng gawain, paglilinis ng iyong espasyo, pagsusulat sa isang journal, at paggawa ng mabuting gawa para sa iba. Pagtatapos ng araw, pagpapasalamat at paghahanda para sa bagong bukas. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat. Ano man ang mga naranasan mo ngayong araw, mabuti man o may kaunting hamon, lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa isang mas makabuluhang buhay. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay isang susi sa masayang pamumuhay. Anong bagay ang pinasalamatan mo ngayon? Maaaring ito ay isang kaibigan na nagbigay ng magandang payo, isang simpleng pagkakataon na makapagpahinga, o isang sandali ng kasiyahan na hindi mo inaasahan. Ano man ito, tandaan na ang pasasalamat ay nagdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Bukas, panibagong araw na naman, isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang ipakita ang iyong lakas at pag-unlad. Dalhin mo ang mga natutunan mo ngayon at gamitin ito upang harapin ang mga susunod na araw ng may tapang, pagmamahal, at kumpiyansa. Ikaw ay isang Taurus, matibay, maaasahan, at puno ng pagmamahal. Huwag kang matakot sa pagbabago, dahil ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang maging mas mabuti at mas malakas. Harapin ang buhay ng may tiwala at pagmamahal, at tiyak na ang tagumpay ay nasa iyong harapan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.